What's up guys, and for today's video is nakita nyo naman, hindi na ako nagda-drive ngayon. So, meron na tayong driver ngayon guys. So, in the process of practicing pa siya ng driving skills niya. So, ito yung practice na.
Bruh.
<laughs> Yan. So, meron kaming pupuntahan dito. And siya na yung pinagda-drive ko. Then, baka pupunta kami ng Bueno Bridge and New Clark City. So, titignan natin yung Bueno Bridge.
Ay, mga pagkain, han?
Sabi kasi din nila dun sa Bueno Bridge is technically maganda siya pag gabi eh. So, ngayon is 3:30. So, titignan natin kung makakapunta kami ng gagabihin dun. Kasi mas okay kung gagabihin eh.
Bibili muna kami ng bahay ni Bagsik.
Nasira kasi yung anong tawag nito?
Base.
Yung base ng isda namin. So, maghanap kami ng base na paglalagyan. Tapos lalagyan kasi namin ng halaman yon. So, yun yung hahanapin namin. Then, maglilibot-libot lang. At siya yung magdadrive. So, hindi na tayo magdadrive ngayon, guys. So, ganito pala yung feeling ng driver's seat. Pero alalayan pa rin natin siya sa pagdadrive niya. Kasi delikado pa yung mga liku-liko nito eh. Ayan kami, oh. Pag mga diretsong ganyan, kayang-kaya niyan eh. So, yun lang talang pagliko. Say hi muna daw, ha. Eh, nakikita nyo ba to guys? So, bagong mic yan. Kakabili lang namin. So, sana yung quality is super good na. Kasi, yung natatanda ko nung unang video ko noon, meron nag-comment sa akin na ang ganda daw ng view kasi yung first vlog ko noon is about doon sa Manlelwag. Kung hindi nyo pa napanood, so panoorin nyo yun guys. Maganda doon. Hot spring yun.
Kaso bumubulong.
So yun, mahina kasi yung boses ko doon. May nag-comment doon na maganda yung view kaso mahina yung volume ng boses. So ayun, bumili tayo after few months. So matagal-tagal din. And then yung isa ko rin video, para akong bumubulong pero <laughs> hindi ko alam ano nagugustuhan ng mga viewers. Gusto naman nila nakikita. Yung kasi is parang scenic view, driving lang, tapos pinapakita ko yung lugar. So yun yata yung mga nagugustuhan nila.
Sagada kasi.
Papunta kami ng Sagada doon. Kung di nyo napanood, ipa-flash ko yung photos dito and then hanapin nyo sa playlist ko. So, yun, Sagada. Ang ganda ng view doon. So, kung balak nyo magsagada din, panoorin nyo yung video ko na yun para makita nyo yung mga view. Puro view kasi yun eh. And pagpasensya nyo yung boss yun, parang bumubulong-bulong ako. <laughs> Pero yun, don't forget to like and subscribe na.
Oh, hirap nga ng ano natin.
<laughs> Tulog lang kasi siya maghapon ako driving.
Sakit sa paa.
Pero enjoy ko, wala akong halos tulog doon eh. Enjoy ko yung driving ko. Drive ako doon more than 10 hours or 9 hours, parang mga ganun. So, ayun. So, keep watching guys. May pupuntahan lang kami dito. So, ayan, liliko tayo dyan. So, flasher ko yan. Tandaan mo yung pattern ha.
So ito kasi yung pinapractice namin guys, yung pagliko. So dahil maraming sasakyan na oh, sige, oh.
No! God, please, no!
Yung bike, ano ka?
No!
Paano ako liliko?
No!
Hayaan mo lang, sige lang.
No!
Isubsob mo yung sa'yo, diretso mo konti-konti. Walang magbibigay niyan sa'yo. Sundan mo yung pick up. Abante mo ng konti. Isulo, bitaw mo yung brake ng dahan-dahan. Ops, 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 ops. Sige, liko, liko, liko. Dahan-dahan lang. Isang liko muna, isang liko. Paunahin mo na yan, paunahin mo na. O, sige. Babante mo konti. Sige. Wait lang, wait lang. Huwag kang abante pag may dumiretso, diretso.
Ay, dana.
Huwag mo masyado pakaliko yung manubela mo. Diretso mo, diretso mo. Sige, yan, pinagbigyan ka ng Fortuner. Diretso mo. Tignan mo, baka mahawi mo. Yan. Sige, diretso, diretso.
Shit.
Muntik mo na naman mahawi yung... Wait lang, slow down ka. Ako mag-harp. Saan ba yung handyman dito?
Ayun, handy.
Ah, okay.
Doon tayo mag-park.
So, hanap tayo ng pa-parking. So, ganyan guys. So, pasok lang tayo dito. So, siya na rin slow down lang, slow down yan. Dahan-dahan lang. Tignan mo yung... Sige pa, konti pa. Tignan mo yung ano mo, pag nagtuwid na, ituwid mo yung manobela. Yan, oh. Konti lang. Oh, di ba? Nakuha mo na yung ano. Ops, ops. Oh. Nakuha niya na yung parking, guys. So, congratulations na yan. Kuha niya na yung parking. Muntik na lang dun sa bike. Muntik niya nang
Bobo kasi yung nagbabike.
Ayan guys, so tapos na kami sa mga errands namin. So, <laughs> errands daw. So, pupunta kami ng Bueno Bridge ngayon guys.
Lesson, no?
So, ayan. Siya na yung nagda-drive ngayon. So, traffic kasi dito sa Mabalacat yan eh. So, tignan natin yan kung ano. Kita nyo naman yung liko niya kanina dun sa Magalang, di ba? Namuntikan na yung single bike.
Sus, ang dami lahat. Lagi na lang yung ano, mali.
So, tignan na lang natin yung ganun gagawin niya dito niya. Actually, kinakabahan ako dito pag natuto na talaga mag-drive to eh. Nakakatakot guys. Nasabi ko, nakakatakot.
Bakit?
Papaaway ako dito. <laughs> Parang ang ganda na sikat ng araw sa mukha ko. Parang mapinkish-pinkish. <laughs> So, ayan. Pumunta tayo ng Bueno. Baka hindi na tayo pumunta ng New Clark City. Feeling ko gagabi kami. So, sa ibang araw natin gagawin yung video na yan. So, Bueno muna tayo ngayon. Sakto lang yung alis namin.
Ano daw meron sa Bueno?
Sa Bueno Bridge kasi guys, may mga street food doon.
Yun ba yung longest, ano?
Longest bridge yun sa Tarlac.
Hindi. Longest, ano, food, ano, bazaar. Tama ba?
Ayun, longest food bazaar daw yun. Basta yun na yun guys. Titignan natin mamaya yun.
Nakita ko lang sa
Nakita lang namin yun sa Facebook. So bago lang sila, alam ko nagbukas lang sila ng bago lang basta bago lang yun, basta bago lang. <laughs> Ang ganda ng araw, nadidistract sa araw. Oh.
ganda, no?
So ayun, update ko kayo mamaya-maya guys. So ayan guys, so first crossing, second crossing na dadaanan niya na naman ulit. Tingnan mo yung itsura niya guys, oh. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Oh, sige, go. Linis tayo.
Oh my
Tututo na siya sa mga ganyan-ganyan. Dapat lang. Hindi pa siya natuto. Ewan ko na lang. So, kung gusto niyo magpaturo guys, chat niyo lang ako. Tuturuan ko kayo. Mura lang. <laughs> So, ayan. Technically, dapat doon yung daan natin papuntang Bueno Bridge. Pero gusto kasi namin daanan yung Socobia Bridge dito na na-open na yon. Bago lang din. So, gusto ko lang nadaanan namin kasi di pa kami ako nakadaan ako once nung nagbike ako, pero siya hindi pa nakadaan. So, ayan guys. So, dito sa Oval, liliko tayo papuntang right. Diretso lang tayo guys. Sige. Sundan mo yung motor na yan. Okay. Ayan. Yun. Doon tayo pupunta. Doon. So, may access din dito papunta ng Bueno eh.
Ah, parang ano sa New Clark City.
New Clark City guys. Papasok din tayo ng New Clark City yun dyan. So, ito yung Socobia Bridge guys. Ito nga naman maganda. Dati kasi sarado yan. So, ngayon, binuksan na siya.
Ay, akala ko ilog yung banda dyan.
Kita-kita na lang tayo dun sa Bueno Bridge guys. So, ayan guys. Bluff pala. Hindi pa pala Bueno Bridge. Papakita ko pala yung daan sa'yo dito.
Ang ganda na.
Oh, ganda guys. Oh. Alam mo na yan. Annabelle yarn. Oh. Na-enjoy ko na talaga yung naka-driver seat guys. Ganito pala yung pakiramdam ng naka-driver seat.
Nakikita niya naman.
Oh, ganda ng daan.
Oh. Ano naman ni driver, oh. Feeling professional. <laughs> Feeling professional. Pero irate yan. Kung nagpa-practice kayo mag-drive, iwasan nyo yan. Iwasan yung makasabay to. Ay, sinasabi ko sa inyo. <laughs> Dili na lang ako mag-talk, guys. <laughs> So, imbis na papakita ko lang yung Bueno sa inyo, parang nagiging road trip na tuloy ito papuntang Bueno eh. Pero napakaganda kasi ng access dito, guys. Oh. So, sa next time, guys, baka this time mapupuntahan na natin yung Cafetana. So, meron kasing RDC farm doon. So, magka-camping tayo doon, guys.
Magka-camping tayo doon.
So, samahan nyo kami. Keep watching lang, guys. So, first time namin magka-camp niyan. So, technically,
Hindi. Itutour natin sila sa Pampanga.
<laughs> Yeah, boy.
Kung ano yung mga pwede nilang puntahan pag pumunta sila ng Pampanga at kung anong meron sa Pampanga. Unahin natin yung Cafe Tana.
So, yun, guys. So, punta kami doon.
Doon di ba nakapunta na tayo doon? Kaso this time talagang parang detailed yung gagawin natin.
Oo, nakapunta na kami doon once. So, ngayon, babalikan namin. Tingnan mo yung daan, oh. The road is so sick.
No?
Stop it.
Sick.
Get some help.
Ano yun? Hide and seek?
Last na talaga to guys. So, kita na lang tayo doon sa Bueno. <laughs> Ciao.
A few moments later.
So, yan guys. So, nandito na kami sa Bueno Bridge.
Hindi naman pala ganun kadami yung nagtitinda.
Oo.
Alam ba't nagbiyahe tayo ng halos isang oras
<laughs> Layo na linakad namin para makarating dito. <laughs>
para dyan? Ay, gusto mong coffee? Para kasi medyo na-enhance. Ano?
Ayoko. Baka hindi ako makatulog. Tulog pa ako eh. Actually guys, mahaba pa siya. Hanggang pa siya doon. Di lang ganun kakita sa...
Pa siya, pero pare-pareho lang yung nagtitinda.
Di lang siya ganun kakita sa camera kasi naka-action cam kasi tayo guys. Di ganun kagandang quality kapag gabi. Pero okay na.
Ano yan?
Magkano yung ganyan? Ano po yan? Shawarma?
Nachos po.
Ah, nachos.
Ito, magkano? 80 po. Ito muna. O sige, isang ganito. Ay, sorry. Ano yan? Pan-display lang ba? Or ano?
Ito po, pag-display.
80. Itong ganito.
May pork na yan, nachos. May pork yan.
Oo, siguro.
Tayong kay nito guys. Tignan natin kung masarap.
Star apple to, di ba?
And so kumain kami ng nachos doon. Well, my food review is parang wala akong nakitang nakain ng pork. Puro siya kamatis and nachos. What? Though 85 pesos lang, pero for me, di siya sulit. Masaya ka naman sa Bueno?
Hindi.
<laughs>
Mas marami pang pagkain sa ano, sa palengke natin.
<laughs> Palengke natin.
Iba-iba pa. Tsaka parang mas quality pa yung mga food doon.
Kasi given na yan, kasi dito medyo mahal kasi tinutulungan mo yung barangay nila. So kaya medyo mahal. Para sa akin, meron din ganito sa amin eh. Di ko alam ba't kami napunta dito. Saan ba yung chicken na sinasabi mo? Ito?
Wala na.
Asan na? Saan yung chicken han? So yun lang ang bueno natin ngayon guys. Bueno Bridge. So siguro mas okay kung umaga dito. Kasi alam ko dito dyan, may magandang spot na
Makikita mo kasi yung ano dito, sunset.
may bundok dyan eh. Maganda. Nagpicture na kami dito before. So mas maganda kung umaga siguro. Hindi ko lang in-expect yung gabi kasi parang kulang yung lights. Street lights lang kasi gamit nila. So yun lang guys, yun lang yung Bueno Bridge natin for today's vlog. So see you on our next video. Ciao!